Sa likod ng bawat ngiti, may kwento ng sakripisyo. Para kay Elizabeth, isang inang superhero, ang bawat araw ay laban para sa kanyang mga anak. Sa kabila ng sitwasyon sa buhay, patuloy niyang itinataguyod ang pag-aaral ng kanyang mga anak kahit minsan ay kinakapos sa panggastos.
Katulad ko, hindi nakapagtapos. Siyempre gusto ko yung mga anak ko lahat mapagtapos. At higit sa lahat, kakayanin ng magulang ang hirap kasi yung ranas ko, hindi ko napaparanas sa kanila lahat.
Naantig ang puso ng tatay ng bayan na kahit mahirap, nananatili siyang matatag.
Buti pa si nanay kahit hirap, pero pinag-aaral, pinaglalaban niyang kanyang mga anak.
Napapag-aral, oo.
7 anak niya tayang nag-aaral sa 8.
Oo. Kaya balikan mo yan, Cheryl, tingnan mo kung ano pwede nating matulungan kasi matapang si nanay.
Ang galing naman.
Ngunit hindi pa nagtatapos ang kabutihan ni Tatay Rannie. Muling nabigyan ng 5,000 piso para makapagsimula ng maliit na negosyo.
Thank you po sa binigay niyong 5K. Huwag niyo pong alalahanin, palalaguin ko po itong binigay ninyo sa akin. Thank you, thank you, thank you po, Tatay Rannie.
At sinamahan agad natin si Elizabeth para mamili ng kanyang mga ititinda.
Hi mga ka-flasher! Nandito kami ngayon sa Barangay Sitio Maislap, Montalban, Rizal, kung saan sinama namin si Ate Elizabeth Mahusay. Kung natatandaan nyo, siya yung may 8 anak. At syempre, sa tulong ni Tatay ay mabibigyan siya ng 5,000 piso para sa kanyang puhunan na kikiam, fishball at kung ano-ano pa. Subaybayan po natin kung ano pang mga susunod na kaganapan.
Nabili na rin ang mga sangkap na gagamitin para sa kanyang mga ititinda. Napalitan na rin ng bago ang superkalan na matagal nang hindi nagagamit. Nabilhan na rin ng ulam ang mga bata at kita sa kanilang mukha ang ngiti at sarap habang sabay-sabay nilang pinagsasaluhan. At habang abala sa paghahanda ng mga ititinda si Elizabeth, ay aking nakapanayam ang panganay nitong anak na naging emosyonal.
Kahit alam niyang salat sa buhay ang kanyang pamilya, hangad niya pa ring tularan ang kanyang ina.
Katulad niya, masipag, tsaka po, mapagmahal, magalang. Parang tinuturo niya po sa amin yung magiging ano, parang ako magiging siya.
Sa kabila ng mga luha, hindi mawawala ang ngiti, lalo na nang dumating ang munting biyaya. Ang muling pagbubukas ng panibagong kabanata sa kanilang buhay na ang serbisyong bayan ni Tatay Rannie ang naging tulay.
Maraming salamat po, Tatay Rannie, sa lahat ng tulong niyo at biyaya na binigay niyo po ngayong araw. Huwag asahan niyo pong ito ay iingatan namin at ipapalago namin.
Maraming salamat po sa biyaya pinagkaloob niyo po sa akin at ako po ay inyong napiling bigyan. Maraming maraming salamat po, Tatay Rannie.
Tuloy-tuloy ang pagtulong ng serbisyong bayan ni Tatay Rannie.
Salamat po, Tatay Rannie!
Abangan!